Tapos nang ginawa kong kulungan ng itik. Yes. Yan. Gumawa ko ng kulungan kay makulit. Dito tumatai sa ano, hindi ano. Yan o, daan pa nila. Oh. Sa itik yan. Tapos ginawa, ginawa ko ng ano. Ito. Yan. Pumili ako ng cyclone guys. Tapos inalad ko sila dito. Tapos na yung ano nila. Kulungan. Kulang na lang dito guys, ano, bubong. Bubungan to kay para di sila lamigin pag ulan. Kaya ulan guys. Panay pang ulan. Ah, yan sila. Sumilong sila doon sa ano, dahon ng gabi. So, wala pang bubong. Lagyan ko to, maglagay ko dito ng bubong nila guys. Yung isa nakasilong doon puno. Makulit kasi guys, doon lang palagi sa kuwan. Doon palagi sa halos doon sa pinto. Ay, nakakainis. Kaya nilagyan ko ng ano, kulungan nila. Ginawa ko na silang kulungan. Hindi sila makalabas dyan. Yan na sila. Tsaka mangitlog na yan sila dyan guys. Lagyan ko yan ng mga itlogan nila. Tingnan natin doon guys sa ano, kabila. Yan. Sila. Nakulong na sila. Hindi na sila makawala dyan. Sa buwan, nakaitlog na sila kasi di na ano ng aso yan dyan. Kinakain kasi yung doon sila nag-itlog guys. Kinakain ng aso yung itlog nila. Kaya, Ito na ang paraan na ah, makaano sila dito ng itlog. Hirap pag lagi ka lang mainis dahil wala kang makitang itlog. Ginastusan ko na lang guys, mabuti kung mabuti kay may nagbigay yung anak ko guys. Nagbigay ng two thousand. Binili ko na kaagad ng ano, yan o, cyclone. Tatlong piraso nga cyclone, hindi nagkasya. Ito, lagyan ko sana yan oh. Yan guys, lagyan ko pa sana yan. Kasi mapupunit yan eh, tagalan. Pag magkaroon ulit ng ano, lagyan ko yan. Lagyan ko yan ng ano, cyclone. Ay, oo. Mabuti yung cyclone guys kasi di maka pasok yung pas mga aso dyan, pati pusa. Diyan na lang sila. Yan. Maganda ng kalagayan nila dito, dito guys. Hindi na sila makapangagaw sa aso dyan. Ano? May manok tong isa dyan nakapasok na napasok kanina eh pagpakain ko. Nawala na, lumipad yata. Pumasok yung manok kanina eh. Ang ganda ng kalagayan nila yan dyan. Maulan pa dito guys. Maghapon to nga ulan. Huminto lang konti. Tapos saglit. Babalik na naman, ulan na naman.
Salamat guys sa panood. Ingat guys.